Hey, welcome sa inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ang huling gabi bago siya mawala, doon nagsimula ang panaginip na hindi niya makalimutan. Maliwanag ang buwan, parang mata ng Diyos na nakamasid mula sa kalangitan, ngunit sa bawat anino ng punong nara ay may lihim na gumagalaw. Sa baryo ng Batangas, nakaupo si Alon sa gilid ng bintana, hawak ang lumang rosaryo ng kanyang lola, habang pinapakinggan ang mga huni ng kuliglig na tila may ibinubulong na babala. "Bakit paulit-ulit?" bulong niya, sapagkat gabi-gabi na lang ay naroon ang parehong panaginip, isang batang babae na nakasuot ng puting saya, naglalakad sa gitna ng palayan, ngunit walang mukha. Sa bawat paglapit niya sa panaginip, mas lumalakas ang hampas ng hangin, mas humahaba ang anino, at mas lumilinaw ang pag-iyak na nagmumula sa ilalim ng lupa. Naging palaisipan iyon sa kanya hanggang isang umaga ay nakita niyang totoo ang lugar sa kanyang panaginip, hindi malayo sa kanilang baryo, isang lumang kubo na matagal nang iniwasan ng mga tao. "Ayaw naming lumapit diyan," sabi ng matandang si Mang Tomas sa kanya, "may nawawala riyan, may hindi nakakatulog sa ilalim ng lupa." Ngunit sa halip na matakot, lalo siyang hinila ng tanong na bakit siya ang nakapanaginip, bakit siya ang nakaririnig ng iyak. Isang gabi muli siyang dinalaw ng panaginip, mas malinaw, mas masakit, sapagkat ang batang babae ay humarap sa kanya at nagsabi ng mga salitang hindi niya maunawaan, tila lumang wikang hindi na ginagamit. Pagbangon niya, may marka sa kanyang braso, tila bakas ng maliit na kamay na mahigpit na kumapit. Hindi niya alam kung iyon ay guni-guni lamang, o kung may espiritung pilit na humihingi ng tulong. Sa susunod na araw, pinilit niyang lapitan ang kubo, dala ang rosaryo ng kanyang lola, at sa bawat hakbang ay tila lumalakas ang kabog ng kanyang dibdib, para bang may humahatak sa kanya papasok. Hanggang sa marinig niyang muli ang iyak, malinaw, mas malapit, at may kasamang tinig ng isang matandang babae na bumubulong ng kanyang pangalan. "Alon." Napatigil siya, sapagkat iyon ang boses ng kanyang lola na matagal nang nakalibing sa sementeryo ng baryo. At doon, sa ilalim ng mga tuyong dahon, nakita niya may nakalibing na lumang kahon, tinatalukbungan ng lupa na tila sariwa pa lang nilipad ng hangin. Sa sandaling iyon, bumalik sa kanyang isip ang lahat ng panaginip, ang batang babae, ang sigaw, at ang kamay na kumakapit. Unti-unti niyang hinukay gamit ang piraso ng kahoy at nang maramdaman niyang may matigas na kahoy sa ilalim, nagsimulang bumigat ang kanyang paghinga. Nanginginig ang kanyang mga daliri nang hawakan ang kahon, at bago niya ito mabuksan, muling umalingawngaw ang tinig ng kanyang lola. "Anak, huwag," ngunit hindi niya napigilan ang sarili, tila may puwersang nagtutulak sa kanya na ipagpatuloy ang paghuhukay. Dahan-dahan niyang binuksan ang lumang kahon, at bumungad ang isang pirasong saya na kulay puti, nabubulok at may bahid ng pulang mantsa na matagal nang natuyo. Kasama nito ang isang maliit na laruan, isang manikang yari sa tela, punit at kupas, na parang matagal nang nakabaon sa lupa. Sumabay sa kanyang paghakbang ang biglaang pag-ihip ng malamig na hangin, at narinig niya muli ang tinig ng batang babae mula sa panaginip.
"Alon, tulungan mo ako." Napaluhod siya, hindi alam kung paano tutugon, sapagkat malinaw na hindi lamang panaginip ang lahat, kundi alaala ng isang nilimot na kasaysayan. Sa gilid ng kubo, may nakita siyang lumang ukit sa pader, mga letra na parang pangalan ngunit halos mabura na ng panahon. Sa bawat titig niya, mas lumilinaw, at doon niya nabasa ang isang pangalan na halos ikatitig ng kanyang hininga. Amara. Pamilyar ang pangalan, sapagkat iyon ang pangalan ng batang kapatid ng kanyang lola na matagal nang sinasabing nawala ng walang bakas noong panahon ng digmaan. Doon niya naramdaman ang bigat ng katotohanan, ang panaginip ay hindi lamang pagpapakita, kundi pagsisigaw ng isang kaluluwang naiwan, nakabaon sa lupa, naghihintay ng hustisya. Ngunit bago pa siya makapag-isip ng susunod na gagawin, biglang nagdilim ang paligid, parang nilamon ng gabi ang buong baryo, at ang tanging liwanag na natira ay ang buwan na nakatutok lamang sa kanya. Sa sandaling iyon, narinig niyang muli ang boses ng kanyang lola, ngayon ay mas malinaw, mas mariin. "Alon, kung bubuksan mo pa, hindi na mababalik ang dati." Nanginginig ang kanyang kamay, hawak ang rosaryo, habang ang kahon ay nakabukas pa rin sa kanyang harapan. At mula sa dilim, may mga yapak na papalapit, mabibigat, tila hindi isang tao, kundi maraming paa na sabay-sabay humahakbang. Ang hangin ay biglang tumigil, ang mga kuliglig ay natahimik, at ang kanyang dibdib ay halos pumutok sa kaba. Dahan-dahan niyang inangat ang kanyang ulo, at sa pagitan ng liwanag ng buwan at anino ng mga puno, may mga matang nakatitig sa kanya, malamlam, walang puti, puro itim. Isang malamig na bulong ang sumabay sa simoy ng hangin. Kung sino ang nagising, siya rin ang kailangang sumama. Naramdaman ni Alon ang bigat ng bawat salitang iyon, parang tinik na bumaon sa kanyang dibdib. Ngunit sa gitna ng dilim, mahigpit niyang hinawakan ang rosaryo ng kanyang lola, pinikit ang mga mata, at taimtim na nagdasal, inaalala ang bawat dasal na itinuro sa kanya noon. Habang bumibigkas siya ng panalangin, unti-unting naglaho ang mga yapak, humina ang bulong, at ang malamlam na mga mata ay nagsimulang maglaho sa hangin, parang usok na tinangay ng gabi. Ang paligid ay muling napuno ng huni ng kuliglig, at ang liwanag ng buwan ay bumalik sa dating lambing, tila pinapawi ang bigat ng nangyari. Pagmulat ni Alon, nakita niyang sarado na muli ang kahon, ngunit ang rosaryo sa kanyang kamay ay tila nagningning, at sa di kalayuan ay naroon ang batang babae sa puting saya, nakangiti, may mukha na, at unti-unting naglalakad palayo, papunta sa liwanag ng buwan. Habang pinagmamasdan niya ito, ramdam niyang natagpuan na ng bata ang kapayapaan, at ang lihim na kanilang pamilya ay sa wakas ay naibalik sa katahimikan. Muling bumagsak ang luha sa kanyang mga mata, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa kagaanan ng loob, sapagkat naiwan sa kanya ang isang aral, na ang panaginip ay hindi laging takas mula sa katotohanan, kundi minsan ay tulay upang tapusin ang matagal nang sugat. Sa gabing iyon, tumayo si Alon sa gitna ng kubo, huminga ng malalim, at marahang lumakad pabalik sa baryo, dala ang katiyakang sa bawat panaginip, may dahilan, at sa bawat lihim, may tamang oras upang mabunyag.